Hello guys, mga kakugi. Eto, another day, another blessing na naman mga kakugi. Guys, andito kami ngayon sa Badian. Balik bisita tayo dito sa Commando Game Farm ni Boss Kim. Good boy.
Ay, good morning mga kakugi. Sarap ng tulog namin kagabi. Dito kami ngayon sa Badian before mag-start yung derby.
Yan.
Balik tayo dito sa kay Commando Game Farm kay Boss Kim.
Oo.
May mga bago siyang nakatali nga mga claret at saka gal.
Gal, yan ang ano natin ngayon guys, panonoodin natin ngayon. Tapos dito kasama natin Ludir Blanquero. <laughs> So yun mga kakugi, pasok na tayo. Atit. Commando Game Farm.
Muli lang UNT Gray.
UNT Gray.
Salamat. Ay, claret. Pumpkin. Morning, Boss Kim.
Boss Kim.
Masarapan yung tulog namin.
Namaong mo ko sa antit og suga.
Ate, mata-mata kayo lo, ni mo ngit-ngit magmaayo. Mata-mata ni. Pasigan ko sa akong cellphone.
Morning, boss.
Nagbuntag.
Ay, para unsa na boss Kim? Luno, para lunod eh.
Wala, kato ng buyer sa Butuan.
Ah, butuan?
Yang idol, <laughs> yang kan sa iya di kan kaku subscriber KaKugi.
<laughs> Boss, good morning.
Good morning. Welcome to Commando Game Farm.
Yun.
<laughs>
So guys, oh.
Puno ngayon, boss, puno. Puno ni kanan, hoarding.
Oh, puno na. Holding. Yan oh, sweater gal.
Kita ko sabog ana.
Sweater gal.
Tayo magisena ko.
Yung claret doon na straight na dito man.
Nasubangan.
Ito dito, kano daw.
Mga Claret. Buenos dias.
Oh, yung ano natin, malinis lagi para walang kuan, mikrobyo.
Yun.
May Zonrox yan.
Maintain talaga.
Oh, may Zonrox yan. Tapos may powder na detergent. Yan yung tao natin, taga Kabankalan.
Disinfectant. Kabankalan Negros.
Oh.
Uy, pangalan mo, bossing?
JR.
JR. Ah, JR, oh.
Ano yan? Matibay sa babae. <laughs>
Matay, matinik. Pagbangko din mga to.
Dong, kape bangko dito dong.
Luber.
Ber.
Balik ulit tayo dito sa ano. Commando Game Farm, home of UNT Grace. And ngayon guys, marami ngayon ang Gal at Claret.
Oo.
Yun. Yun ang pang early bird.
For early bird natin.
Itong Gal at Claret mo, boss, may ano to? May mga for sharing ka nito ngayon.
Ah, sa ngayon wala. If they want to acquire, doon sila kay Buenos Dias Game Farm. Andyan sa Facebook si Architect Peter Bendia ng Lipa, Batangas.
Buendia. Oh. Sus, naku, at tumami pwede ito mabisita, no?
Oh, welcome kayo doon. Pwede kong ano yun si Architect.
Ito sa.
Oh, mag-schedule lang para kasi busy siya eh. Ang dami niyang mga projects din. At the same time, weekends naman nandun siya sa farm to supervise yung lahat ng mga linyada nila from JAA kay Joe Alimbuyugin.
Jolly Buyugin. Magandang ano rin yan. Puntahan. By the way, mga kakugi, this coming second week or third week of July, pasyal ulit kami dyan sa Luzon, mga kakugi. So mga tentative farms na pupuntahan namin is yung Red Game Farm, EAJ, Mount Banahaw.
Eh, AJ, sa Batangas, di ba? Ah, di pwede kayong pumunta doon kay ano, dumaan kayo kay Peter sa kausapin ko.
Sige, yun nga boss.
Kausapin ko.
Tapos kay ano, JM Fantastic, baka madaanan na lang din natin guys si Adjo Di Maano, no? Tsaka kasi malapit na naman ng ano niya doon, farm sa ano, kay GM Fantastic. Parang palikuran lang ba? Sa likod lang.
Oo, ang daming farm dyan, halos lahat yan. Puro parang Bacolod din yan eh. Parang Bacolod of Luzon yan eh. Ang daming farm sa Batangas.
Tsaka, oo, baka pwede na rin madaanan si ano boss, Buendia boss, no?
Oo, pwede yun. Walang problema yun. Very humble.
May schedule lang ba, no?
Very humble na tao.
Si Architect Bendia.
Yun. Doon natin makikita guys mga magagaling at saka magagandang mga gal at claret na doon galing ang mga manok ni Boss Kim. Sir Tepen, good morning.
Namahin na ka. So ni karton di.
Claret.
Claret. Ito yung offspring ng Buenos Dias na claret. This is a straight claret. Yung shank niya at saka yung paa, very proportion, tapos manipis. Pero yung muka, ewan ko lang kung yung mga
Right. <laughs>
kaibigan natin na mahilig sa gwapo, eh magustuhan ng claret. Pero ito yung pinakamagandang manok ko. Yung claret dito sa ano, aside from of course the UNT Grace.
Claret. Ito naman, Boss Kim.
Ito yung nakuha natin na pinadala ni Peter Bendia na gal, belt gal.
Gal.
Ito naman yung green-legged gal.
Green-legged na gal.
Oh. Galing sa Buenos Dias Game Farm.
Buenos Dias din.
So,
Ano daw, pagpunta natin sa Luzon ba? Batangas naman na si ano, Peter Buendia.
Oh, Batangas.
Baka ma-appoint natin ba?
Ah, parang Lipa siya, Lipa.
Ma-appointment.
No, Lipa.
daanan nyo.
Parang Lipa.
Baka ma-appointment natin ba?
Oh, pwede.
Patawagan natin kay Boss Kim.
Oh, si ano, siya na mag-schedule, siya na may schedule.
Boss Kim. Oo, madaanan natin. Papunta AJ ba?
Oh.
No?
Parang Lipa yata siya.
Lami pangape.
Ito, boss.
Gal Oak Grove.
Gal Oak Grove. Tingnan nyo naman.
Ito na yung offspring ng pinadala ni Architect Peter Bendia ng Buenos Dias Game Farm.
Anak na to, anak na. Early bird.
Oh, ganun pa rin. Maganda yung buto, maayos yung hugis ng katawan.
Ito rin.
Gwapo. Gal Oak Grove.
Gapuhay.
Ni Peter Bendia kasi, ni Architect. Hindi man ako nagbe-breed kung hindi siya nagsasabi kasi obviously siya yung breeder.
Gal is kanang yellow leg. Sleep ko.
So siya yung nakakaalam kung ano yung dapat i-cross dun sa ano.
Tama.
Kinross ko sa Oak Grove. Yan ang resulta. Hindi ako nag-expect na ganun kaganda yung katawan, ganun ka.
Galing.
Tingin ko if bigyan tayo ng biyaya sa city,
<laughs> Ilang piraso ang na-produce mo ngayon doon, boss?
magiging <laughs> magandang labanan. Ano yan sila eh, 29 na Gal, Claret, and Oak Grove and Pickle Roundheads.
Lalaki. Oo.
Tapos may mga UNT Gray. Tapos may yung sa dark na UNT Gray na side. Kasi yung UNT Gray naglalabas ng itim na babae. So ang ginawa namin, sinegregate namin lahat yon.
Ah, okay.
Saan man mga claret?
Yung dark
Nakakita mga claret
Saka yung silver.
sa dark, tsaka yung silver, yun ang inano namin. So ngayon, meron ng mga dark gray na Hiraw kung tawagin.
anak sa claret.
Hiraw.
Ay, ikot-ikot lang yan sila. Kung saan yung kagaya sa Claret, may lumabas na wine red, meron ding lumabas na Wheaten. Meron akong Wheaten doon. Boy, kuhanin mo nga yung 18. Yung 18. Wheaten Claret, parang butcher na yung itsura eh.
<laughs>
Oo, parang butcher na yung itsura. Tapos may naglabas na wine red, meron din naglabas na medyo light hackled na.
Ano na butcher? Ang claret ang butcher.
Kasi ang typical talaga na claret is wine red man.
Oh, wine red.
White leg. White leg.
Wine red, white leg,
Yung white leg tapos straight comb.
Straight comb.
dark spar.
Dark siya.
O, lahat naman ng claret, puro straight comb naman.
White leg.
Wala naman siyang binigay na picom.
P-comb.
Ito naman yung offspring ng claret. So, naglabas siya ng parang wheaten. Eh, narinig ko kay, ano, pag nag-breed tayo ng claret, may lalabas talagang ganito. Which is parang butcher na yung itsura.
<laughs>
Mapuhay.
Parang butcher siya eh. So, black spar, white legs.
Eh, lagi siya kumayot.
Tapos maganda kaliskis. <laughs>
Maganda mga sinyalis.
Ito yung ano niya, ito yung si ano, si claret.
Claret.
Straight claret na, Boss Kim.
Ito yung lumabas galing sa pair na kinuha ko kay Peter Buendia. So luckily yung broodcock natin na claret, papakita natin ngayon is a personal pick ni Joe Alimbuyugin doon sa farm. Pinadala rito. So very lucky ako kay ano, hindi naman ako lang, lahat ng nabigyan niya, maganda yung ano, maganda yung feedback. Ito naman yung
Original.
original or yung galing talaga kay Peter Buendia na material na pinadala sa atin. This is
Wow.
black spar, white legs, straight comb.
Original broodcock. Claret.
Typical claret talaga.
Guwapo. Ito yung pinakagwapo mga manok ko.
Wow.
<laughs>
Mapuhay.
Ayan. Doon na may ano pa tayo, upuan?
Let's eating.
Ay, barog lang eh.
Ang barog lang ka. Ito.
Kadiri ko.
Oh, ayan, isa bigay mo.
Guys, Boodle fight.
Anuhan mo ng panghugas ng kamay.
Kain muna tayo.
Budol, budol, budol.
Oh, diya.
Illegal na inyo hapos, no?
Oh, ano
Ah, kay katong barkada sa katong kuyong na ako, barkada sa akong anak, katong babae. Diya, nagkakaon ko na siya sa inyo kay Gidasa, sa iyang ante kay ila kuno mo sa ano, Joy, Joy ano?
Ah. Joy nga, daghan may maanha diha man.
Oo. Kuan kaning
Daghay kay ila sa mga sa Iligan.
Isda. Tawan ba ha? Oh.
Puli-puli ng daanan sa
Oh, oh na.
Deo. Ber.
<laughs> Muna yung oso.
Cowboy, mo yung cowboy.
<laughs>
Ah, sabaw eh. Aslom, aslom ba?
Sinigang na.
Gwapo na na to.
Mo.
Ikaw na. Oh.
Picture sa katitip.
Hindi nakalibak ba?
Tutip.
<laughs>
Gol.
Right.
Kita sa tuloy mo kon. Kulin.
Ha?
Kita sa tuloy mo kulin.
Okay.
Kita sa tuloy mo kulin.
Sabi pa lang under na.
Nada na. Di man ka under, hadlok lang ka. Oh.
Ito bang mag...
Magay nabantayan ka.
Salamat boy ha. Kumain ka na dito boy. Kumain ka dito.
Eh, boss, ano boss?
Ano?
Anak.
Ano nga ka ba?
Kuha ka ng ano mo. Kuha ka.
Ano? Ubod na.
Matay bay uso naman po kayo ng vlogging karon nga kaon-kaon dagat nga gusto basugba mo ba ang tanang gusto sa una.
Iho, kanang mukbang-mukbang.
Katong pandemic pa nga palit maluto ano ba? Karon grabe ni buang kada ana na ko sa Facebook ah.
Ang baging magtanaw ka ba ng bagong kuha jud.
<laughs>
Dami eh.
Nasa uban nga buskim nga kanang buhi pa kanon kundi ang isda ana alag suka. Pa ako nitsoy ko tayo ning motorhan eh.
Si Mike ug mama adto dire, man dire.
Ah, mo ba?
Ano na po to sa ako ang mga produce kay kung iba niya, bati, mo ko na sa ina hawa to.
Naway.
No way ba? Okay ra. At least na kay.
Ito, Boss Kim?
Ito yung pinadala ni Peter bago lang, yung Oak Grove na green leg siya, mid-high station pa rin. Pulang-pulang mata, straight comb, some comb lumalabas pero kadalasan straight comb.
Straight comb. Oak Grove.
Oak Grove.
Ito ba yung Van Damme?
Ito yung tinatawag nilang Van Damme.
Van Damme. Van Damme Oak Grove.
Ah.
Marami to, naparami mo to, boss, ngayon?
Oo, parami ko to.
Yun.
Yan, kadalasan dyan, Oak Grove Gull. Yung mga ano ko, oh, yung mga green leg dyan.
Basta mga green leg.
Dito guys, sa Commando Game Farm, talagang ano, iba ang mga manok dito guys. Ba't ko nasabing iba? Kasi ang mga binibreed dito talaga, yung pinaparami nila, hindi kadalasan natin nakikita. Kasi usually, pag mga farm, mga sweaters, mga hatches, mga ganon. Pero dito guys, ang kay boss, ang talagang pinaparami niya dito is yung UNT Grace, Gal at saka Claret. May Oak Grove din, yung tinatawag na Van Damme Oakgroove. So kaya ito, pinuntahan namin. At least naipakita namin sa inyo. Ang problema lang sa dito guys, with regard sa kanyang mga claret at saka sa gal, eh, hindi pa siya nagbebenta. Nagbebenta lang siya, pangilan-ngilan lang mga kakugi. Kasi gusto ni Boss Kim na talagang paparamihin pa. Pero yung UNT Grace talaga, yun ang pinaka ano niya dito, pinakasilable dito. Yung UNT Grace. Kasi proven and tested na yon. And hopefully, itong July, this coming July, magpunta namin dyan sa Luzon. Sana makakuha tayo ng appointment kay Peter Buendia para mabisita natin ang farm ni Peter Buendia para maipakita din natin yung source ng mga claret at saka gal ni Boss Kim, mga kakugi. Ayun.